As of today, meron tayong Appwards, five hundred ninety-two points or five hundred ninety-two pesos. five B seven R H B B D W R. Click mo lang yung submit. So, pagka-click sa submit, makita mo kung magkano yung na-earn mo na points or pesos. Antayin lang na mag-loading. Meron kang, you have submitted one valid pack code, fifteen points or fifteen pesos po yung na-earn natin, Asenso points one. O, diba? Meron kang fifteen pesos sa isang kaha ng Marlboro. So, sa isang araw, kung meron kang ma-encode na sampung codes ng Marlboro, meron ka ng one hundred fifty pesos. San ka pa, diba? Kaya ano pang inaantay mo? Magbenta ka na ng mga codes ng Marlboro at Chesterfield sa akin. Message mo ako sa aking F B page, Marilyn Sila, or dito mismo sa below ng aking video, mag-comment ka dyan na gusto mong magbenta ng mga codes para ikaw ay magkapera via GCash. Thank you for watching. Um, please don't forget to like and subscribe and paki-follow na rin sa aking page. Thank you and
Good morning mga Suki Loves, mga K S S ko dyan. Meron po tayo ditong mga kaha ng Chesterfield, Marlboro, Fortune, Chesterfield Blast, at mga Chesterfield Crafted. Ayan, hindi kasali ang Winston. <laughs> Marami tayong mga codes dito na ating i-encode. Before tayo mag-encode ng mga codes ng mga sigarilyo ng Chesterfield, Marlboro at Fortune, punta po muna tayo dito sa ating application na Appwards Kasosyo Retailer para mag-order po tayo ng ating mga products na ating ibebenta dito sa ating Gwenjade Store.
I-open lang natin itong Appwards Kasosyo Retailer. Click mo lang yan, tapos antayin mo na mag-load yung ating application online Kasosyo Retailer para mag-order po tayo ng mga products na ating i-resell dito sa ating munting Gwenjade Store. Kapag na-open na yung Appwards Kasosyo Retailer, yan po yung application. Login lang po tayo. Waiting lang po tayo na mag-load. Dito may nakita kang home, tapos yung my account, tapos yung shopping, mission, earn more points, information. Ngayon, o-order po tayo ng products. Punta tayo sa search products here. Sa search product, o-order tayo ng Coke. I-type mo lang yung Coke, tapos lalabas na yan. And magbabrowse ka lang dito, alin ba yung order natin. Ang orderin po natin ay yung one liter na Coke. Tapos sa baba, merong, um, arrow sign. Click mo yan, mamimili ka kung one half case ba or by case. So by case yung orderin natin. And lumabas na siya, um, Coke litro, yung isang case is three hundred eighty pesos. Dito sa left, dito sa right side, may makikita kang plus sign. Click mo lang yan para lumabas yung one, one. Ibig sabihin, order tayo ng one case. Pagka-click mo ng one case, sa baba merong automatic na
Um, total amount na three hundred eighty. And, um, order pa ulit tayo ng, um, beer. Beer naman yung o-orderin natin this time. Click mo lang yung beer, tapos lalabas na San Miguel Beer ba or San Mig Lemon. Double check mo rin para hindi ka magkamali sa o-orderin mo. Ang o-orderin natin is San Miguel Beer na isang case. Click mo yan. Dito, i-click mo uli yung plus sign na one case. So, pagka-click ng one case, automatic dito sa baba, makikita mo, meron na agad nag-total yung, um, yung in-add to cart mo. So, dito, uh, meron nakalagay na nine hundred fifty pesos. And dito naman sa left side, may nakalagay na two items dito sa yung cart. Ngayon, order pa ulit tayo ng ibang products. Dito lang ulit tayo sa search product. Tapos, itatype mo lang kung ano yung o-orderin mo. O-order tayo ng Katol. Katol kasi maraming lamok. Merong Puma, merong Lion Tiger. So, same lang sila ng price, twenty per box. O-order tayo ng limang box. Ayan, limang box. Tapos, sa baba, meron ka ng seven items sa cart and total of one thousand fifty pesos. And, order tayo ng panibagong product, um, oil naman this time. Click mo lang yung oil, tapos lalabas na yung, uh, mga product na pwede mong pagpilian. Dito tayo, dito tayo sa palm oil, click mo lang yung tigwa one fourth yung in-order ko. Tapos, click mo lang yung positive sign kung ilan lahat yung o-orderin mo na, um, tigwa one fourth na oil. Click natin, o-order tayo ng twenty pieces na oil. Gawin natin thirty pieces kasi mabenta yung tigwa one fourth na oil. Ayan, thirty. So, meron tayong thirty pieces na one fourth kilo oil. And sa baba, automatic, meron kang thirty-seven, um, pieces na in-add to cart mo and one thousand five hundred thirty pesos na total as of. And meron pa pala tayong o-orderin. Type natin yung Coke kasi yung order natin is one and a half case na litro na Coke. So, ayan, may nakikita kang one half case, meaning anim na peraso na bottle. So, click mo lang yung one. Tapos, ayan, one half case. So, isang one, one, isang one half case na Coke litro. Kasalo Royal. Merong Sprite Kasalo. Ayan, ang daming pagpipilian. Browse-browse ka lang dyan hanggang sa makita mo na yung gusto mong orderin na products. Order tayo ng one point five.
Um, Coca-Cola one point five Coke. Click mo dito yung one. So, makikita mo, um, nag-add to cart tayo ng one case ng one point five. Tapos, yan yung lumabas na total. thirty-nine items in the cart and two thousand four hundred thirty-six pesos. Order pa tayo ng, um, Coca-Cola mismo Coke and, um, Royal naman this time. Order tayo ng dalawang Coke na mismo. Then dito sa baba, may tatlong case na swakto. Tapos yung mismo naman na Coca-Cola Royal, order tayo ng dalawang, tatlong case na nga lang. And overall, ito yung ating babayaran, four thousand two hundred seventy-six pesos. L-, meron siyang flavor. Kasi ang sarap nun, nat-, natikman ko yun eh. Ayan, San Mig flavored apple. Sarap kasi niyan. May na-, natikman ko lang first time. And ang sarap ng lasa, kaya order ako. one, two, three. Ah, shit. Dagdagan pa natin. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan, meron na tayong San Mig flavored apple. Tapos, um, ito yung ating babayaran, four thousand six hundred twenty-six pesos. Click natin ang checkout. Pagka-click sa checkout, uh, meron diyang shipping method, vouchers, coins, delivery address, subtotal, total order, and make an order. Click lang natin yung make an order. Tapos, you must, um, you must fill out all the details. So, dito, yung mga naka-reds, kailangan natin yung pindutin. Tapos, um, shipping method, click mo lang yung pick up, pero pwede po yung cash on delivery. Ayan yung payment method, cash on delivery. Tapos, click mo lang yung, um, make an order. Click natin yan. So, submitting na yung orders natin. And order made, order made successfully. Thanks for your order. You can view the details of your order by clicking the link below. So, view order details and, um, need mo yan screenshot tapos isend mo doon sa iyong kasosyo, um, wholesaler na tindahan para ma-notify nila na mayroon kang order at antayin mo na lang na ma-deliver sa'yo. So ngayon, punta naman tayo sa ating pag,
i-encode ng mga ganitong codes ng Chesterfield. Samahan niyo akong mag-code ng mga codes para meron kang dagdag income. Ayan mga Suki Loves, mga ka-S S ko, mag-encode na po tayo ng mga codes ng Marlboro at Chesterfield. Sa Kasosyo Retailer app, pag na-open mo na at nakapag-order ka na or gusto mo magkaroon lang ng diretsong points, punta ka dito sa Earn More Points, click mo yan. Yan po yung lalabas. As of today, meron tayong Appwards, five hundred ninety-two points or five hundred ninety-two pesos. Yan po ay pwede na nating ipa-encashment via GCash. So, points, um, is equal to pesos. So, one point meaning one peso. Sari-Sari Rush, yan po yung, um, laman ng application Kasosyo Retailer. Brands ng P M F T C, Marlboro, Fortune, Chesterfield. And marami pa po dyan mga pwede mong pagpipindutin para meron kang chance na manalo kung meron man silang mga pakulo na mga pa-prizes, pag-games. Ngayon, dito tayo sa pack code. Sa baba, may makikita kang home, pack code, task, reward sa profile. Click natin yung pack code kasi nga mag-i-encode tayo ng mga codes ng Marlboro, Chesterfield, Fortune. Sa mga gustong bumili po, gustong magbenta ng mga codes, kung ikaw ay naninigarilyo, uh, message mo lang ako dito sa baba ng video or sa aking YouTube channel. Um, message, comment down below pag gusto mong magbenta ng mga codes ng sigarilyo ng Chesterfield, Marlboro at Fortune. Dito meron tayong Marlboro. Ayan. Tingnan natin kung magkano yung Marlboro each code. Magkano yung ating ma-income dito. So dito po, sa likod ng Marlboro, ayan yung Marlboro kaha. Shout out sa aking kuko, madumi, need ng maglinis. Ayan yung code, makikita mo, five V seven R H B B D W R. Yan po yung ating i-encode dito sa input code. Ayan, enter pack code here. Tapos, ayan, encode na natin yan mga madzi. five. Ayan, magkaparehas na ba? five B seven R H B B D W R. So, double check mo lang kasi kung mali naman yan, mag-i-invalid or error yan. Click mo lang yung submit. So, pagka-click sa submit, makita mo kung magkano yung na-earn mo na points or pesos. Antayin lang na mag-loading. Meron kang, you have submitted one valid pack code, fifteen points or fifteen pesos po yung na-earn natin. Um, please don't forget to like and subscribe. And paki-follow na rin sa aking page. Thank you and